Yun nga guys, nandito tayo ngayon sa Dolomite. May nahanap tayong panibagong kalahok. Anong pangalan mo, ate?
Janessa Salmorin.
Janessa Salmoren, ikaw ate?
Michelle Sancha.
Janessa at si Michelle, playing kulay mechanics natin, tatlong tanong. Pag nasagot niyo, meron kayong 100 pesos. Okay, pamasahe pa uwi. Game na ba kayo?
Opo.
Okay, unang tanong. Ano ang kabaliktaran ng mabagal?
Mabilis.
Yun, mabilis. Okay, nakauna na. Ito, pangalawang tanong. Anong probinsya ang capital ay Puerto Princesa?
Palawan.
Palawan? Mali! Ah, tama pala ako, mali! <laughs> Sorry, sorry, akin, akin. Okay, nakakadalawa na sila. Panghuling tanong. Sinong sikat na banda ang kumanta ng kantang ELESI?
Bamboo.
Ano yung pangalan ng banda nila?
ELESI?
<laughs> ELESI yung kanta.
Elisi yun. River Maya.
Yo, River Maya! Okay yun, nakuha nila yung tatlong tanong. Dahil dyan, meron silang 100 pesos.
Thank you.
Baka meron kayong isa shoutout. Shoutout nyo na.
Shout out ko po yung pamilya ko nasa Agusan po.
Uy, Agusan. Saan kayo sa Agusan?
Sa ano po, Santa Josefa.
Shoutout sa lahat ng pamilya ko nasa Mindanao.
Now, saan sa Mindanao?
Davao.
Maraming salamat. Hanap ulit tayo. Let's go!